Pinaikot. Ano? Tagal umabot. Yung score nito ha, fifteen fourteen ha, lead by G B Sukal. Race to nineteen. Hindi, hindi, hindi tinamaan yung five, yun oh. Hindi tinamaan yung five. Tingnan natin kung anong gawin tama gawin ni G B nito. Ang ganda na placing. Ano? Ang ganda yung placing ng bata. Ang ganda na placing. Maganda yung placing, mga idol. Maganda yung placing. Maganda yung placing ni G B. Yan, ganyan talaga yung mga vlogger ha. Pasensya na po mga vlogger ha. Nood lang po kayo sa mga reels natin. <clears throat> Tingnan natin kung magawa to ng paraan ni Daga. Magawa ng paraan ni Daga tong placing ni G B Sukal. Tingnan natin yung magawan pa ng paraan ni Daga yung uh, placing ni G B Sukal. Yung score nito ha, fifteen fourteen lead by uh, G B Sukal, race to nineteen. Tingnan natin magawan ba ng paraan ha. Yan. Uy. Lumabas. Yan, lumabas. Lumabas. Ano kayang gawin ni G B dito? Linising din. Ayun, maganda. Pinalagay sa likod ng size yung bola. Yung five naman naka-cover. Ang galing. Eh? Maganda, maganda yung placing ni G B ha. Maganda ha. Grabe, G B Sukal. Yan, G B Sukal. Yun. Muntik pang pumasok yung nuwebe. Yan, hindi, hindi pa binigay. Hindi binigay yung bola. Hindi binigay. Tingnan natin kung anong gawin ni G B Sukal dito para ma-counter ito.
Lumabas kunti. Lumabas kunti. Yung sing klinising ni Daga. Klinising. Kita. Uh, klinising ni Daga. Li- Lising din. Wala ding butas daw. Tingnan nyo, walang butas yung singko. Walang butas ang singko, ha? Walang butas, ha?
Iya iya tagampo ani ha.
Uh, ma ma mahigpit yung labanan nila. Mahigpit yung laban. Mapakaganda ng laban, ha? Dikit, hell hell match yung nagaganap dito. Na game na ito. Maganda. Maganda ang pagkalagay ng bola ni J B. Maganda nga. J B! Idol! Maganda. Sino kayang mananalo dito sa game na to? Sino kaya yung uh, manalo sa game na ito, ha? Para dumikit yung laban. Ang grabe yung laban nito. Dikit na dikit. Race to nineteen po ito mga idol, ha? Race to nineteen. O kayang finishing ni Daga.
Ano?
Finishing ni Daga. Tingnan natin kung kita ba. Kita siguro ito kasi binigyan ni J B na ano, sinipat ni J B. Kita to. Kita yan, no? Tingnan ni J B kung may, may butas ba. May hulugan yan. Pasok nga yung singko. Pasok yung singko. Yun. Open ball na ka J B Sukal. Apat na bola na lang, apat na bola. Ayun na. Ang ganda naman yan para sa bola. Yung nine andito sa dulo. Pasok. Dalawang bola na lang, ha. Dalawang bola.
Ano? Ang ganda ng last ball. Pinaputok! Pinaputok yung butas ni G B. Yeah! Panalo!
Tira, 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 tira.